Ano? Masarap daw. Meron silang tokwa,
Hindi lang po yan, sir. May samgyup din po kami.
atay balon-balunan, at meron chicken, chicken pa din, pansit, fried rice, hipon, sweet and sour, at cauliflower. Meron pa daw dito. At meron pa dito, pang samgyup nila. O nga, pang samgyup. Meron silang crab, mushroom, shrimp, squid, at ano pa ba? Yan mga yan, mga boss. At ito, yung pang samgyup, samgyup, samgyupsal. Sarap. Diba? Ayan, oh, pang samgyup nila.
Turo mo sa ano. Ito, ito, bagong bukas to.
Ayan. O, diba?
Ituro na.
<laughs> Ayan.
Bagong bukas po ito sa ano, sa Batha. Ito, unlimited, fifty-nine riyal. So, nandito, may appetizer sila. Ah, uh, ito?
Pakwan.
Panghimagas.
Kami po ay paakyat dito sa may food court ng Villagio, mga boss. Alright. At merong Samgyup Sarap, Unlimited Korean Grill. Okay. Alright. Hundred Island Delights, Jollibee, La Paz Batchoy, Chowking Pasalubong, Pares Goto Mami, Siomai at Barbecue. La Paz Batchoy. Ha? Ano? Jollibee. Bida ang saya. Ayan. Jollibee. Bida ang saya. Sarap. Budget meal, twenty-five real. Mga ulam. Ayan po siya sa twenty-five real. Ikot lang, ikot, ikot. Ayan. Pampa-high blood. Chicken skin. Right mga boss, at may offer nga po ang Samgyup Sarap. Pag birthday nyo po, yan oh, birthday celebrant, eat for free. Kung birthday nyo po, alin na po kayo dito sa may Villagio Food Court. Diba? Ano?
Oh, di ba? Pag
Dapat apat kayong adult. Tapos pag apat kayong adult, kung may birthday, libre, tatlo lang babayaran.
Ah, kailangan may ano din pala. May babayaran pa rin.
Saka lang, siyempre.
Oh, yun. Okay. Mas mabuti na yung malinaw. Kung may birthday ka, magyaya ka. Oh, yun. Ganun daw pala. Kasi nakalagay po doon. Birthday celebrant, eat for free. Dito sa may Samgyup Sarap. Dito lang po sa may Villagio. Okay? Alright. Malilibre lang pala yung may birthday. Oo. Ganun lang pala yun. Akala ko po nung una, pag birthday nyo, pumunta kayo mag-isa doon, pwede. Kailangan pala may kasama ka din para may babayaran pa rin. Tama nga din naman para naman kahit paano kumita sila. Alright? Alright! Ang aming mga kainan, tabi-tabing restaurant mga boss. Dito pa rin po sa may Villagio. Marami pong kainan at madami pong kumakain, mga kabayan at iba pa pong lahi mga boss. May Kenny Rogers, Rose, Kenny Rogers, Albaik, Seafoods, Seafoods Restaurant, Tamyang. Ayan. Sushi, Japanese dim sum, Japanese rice bowl, Savory chicken wings, Pinoy Lugawan, the original Lugawan.
Sabon na
Ano?
lugaw.
Ha?
Lugaw.
Pang-almusal lang yun, lugaw. Ano ba talaga? Pinoy favorite? Ang tagal naman mag-decide. Authentic Thai food, Pinoy favorite. Tapsilog, Bangsilog, chicharon, bulaklak, papaitan. Fried tilapia, sinigang shrimp, True Thai Restaurant.
A few moments later.
Alright, at dito nga po napiling kainan, Krutay Seafoods Restaurant. At order na po po ang kanilang mga menu, Pinay favorite, at meron din pong tom yum. Ayan po mga boss. At eto na nga, at pumipili na ang ating kaibigan ng kanyang orderin.
Wala ba sinigang na hipon?
Sinigang mix seafood.
Alright.
Sinigang hipon. Yung mga isda, Carlo.
Carlo, mamili ka daw dito.
Ate, ano to? Unlimited rice.
Mamimili ang ating kaibigan, Batang.
Sinigang na hipon.
Magturo ka daw. Turo mo lahat.
Anong wala?
Ah, wala.
One rice, five riyal.
Oh, separate. Marami na ba yung ano? Ayan, sa'yo.
Na-order na, tubig lang din. At yung cashier po nila, akala namin is kabayang Pilipina. Ano pala, Indonesian pala siya.
Isang Pepsi.
Alright.
Iced tea, pineapple juice.
Mapi pretty? Iced tea? Okay.
Sinigang hipon, tom yum large, butterfish medium, platter rice.
Where sitting? Here possible?
Kullu two hundred ten riyal.
Mga boss, ito na po yung ating order.
Ada take out sawa-sawa? Take out this one sawa-sawa. Okay.
Yan na yung tom yum nila mga boss. Fried rice. Fried rice ba yan?
Hindi, plain.
Ah, plain rice lang pala. Ayan.
Yung kan, yung fermentary chips.
Ayan.
Oo.
Luluto pa po nila yung ibang in-order.
Para pagtama ang
Yung fried talakitok ba yun?
Hindi man masyadong manghang to.
O sinigang na shrimp?
Dito ba to?
Inaantay pa po namin. Habang nag-aantay, higop po muna tayo ng sabaw.
Okay.
Pinalalagyan po ng sabaw at tayo po ay hihigop muna.
Pintay nga nilagay.
Nasaan yung hipon yan?
Ayun, doon na lang daw sa kabila.
Ah, yun. Hibe, hindi hipon.
Okay, tama na.
Nor lang nilagay, nor.
Higop po muna tayo.
Alam may bagoong.
Habang naantay natin yung ibang order.
Hibe ba rin tawag sa inyo? Oo, hibe rin.
Oo, oh, hindi nga. Pero masarap.
Up.
Sigurado yan.
Lasang ano, ano ba yung higop?
May tom yum din doon? Dapat tom yum ba tayo sa Batam?
Hindi, dun sa nung nakaraan.
Sa Kuba? Oo, oh,
Oo, oh, pangalan nito.
Ah. Ayan, oh, sarap ng higop.
Oo nga, di ba masyado? Nasa
Ah, dito pala.
Kasi
Alright mga boss, at dumating na po yung aming in-order.
Habibi, here, here. Kalas? Any help? Any help, call me, okay?
Give, give one help.
Alright.
Give number.
What is this, mango?
No, no problem, number. Number
Oh,
Hands.
Okay mga boss, at bago kumain, alam mo naman mga Pilipino, bago kumain, picture-picture muna, di ba? Para naman may pang reels.
Kaya nga eh. Pero masarap nga ito.
Okay, kain na po. Yan po ang order. Sinigang na hipon, tom yum, at yung fried talakitok mga boss. Tayo po ay kakain na. Kuha tayo ng talakitok.
Ano ba yung mangga?
Oo.
One hour later.
Boss, yun nga, dumating na po yung ano, yung staff nila dito sa may iZone. At, oh, dito ko rin pinagawa yung salamin ko.
Mas maganda nga dito. Magkano?
Ah, uh, one hundred seventy yata yung paggawa ko.
Meron ano? Insurance.
Oh, may insurance din sila rito. Alright mga boss, at yun nga, nagbukas na po ang ating paggawa ng salamin.
At yun, pagbukas na pagbukas, dagsaan ng mga tao dahil nag-aantay din po yung iba. Dito po tayo nagpagawa ng ating salamin. How are you, my friend?
Yeah, good. What about you?
Good, also good. Where is our chai?
You
Mapi chai?
I ordered. You wait, wait here.
You already ordered, ah? No, I'm just kidding only. Alright, mga boss. At yun na, kinukuha na yung salamin niya.
Anong ano, brand?
You want?
I told, right?
Ewan ko kung...
This uh, transition? But why dark now?
Where? Not yet finished, I think.
Eyes on Optical.
You want?